At dahil ayaw kong makitang kinakatay ang kambing, at tapos na nga at sisilipin po natin ngayon.
Ang mangkakatay ng kambing sila. Ako dyan sa kambing na yan, kawawa ang kambing.
Hindi, ano yan, hindi pipino yan, klaseng yan.
Ano yan?
Kaya nilahok ko na eh.
Hindi ba yan pickles?
Hindi pipino.
Daming kambing, daming karning kambing. Kaldereta daw. Psst, Tisoy! Ikaw, kagala mo ha! Oh! Ay! Hawidan nga na ikaw.
Shoutout nga po pala kay Boss David na nagbigay ng kambing kay Mister. Abay napakabait. Sana next time naman sa pag-uwi namin, baka naman, charot. Siyempre may kapalit yan, 'di ba?
Ano to?
Maraming salamat po Boss David, ang mabait naming kapitbahay.
For today, magluluto po tayo ng ano, champagne. Tapos sa papaitan, tsaka kaldereta.
Very good. Bravo. Anong meron?
Ha?
Ano meron? Trip-trip lang?
Hindi, birthday po ni Boss David.
<laughs>
<laughs> Kaya po ano.
Kung malapit lang sana ang dagat dito, no?
Napalaban sa pagluluto ng kambing.
Ang dami niyan, oh, grabe.
Hmm?
Ang dami. Saan mo lulutuin? Doon sa kawa?
Ano, hindi, aring champagne, aring sin ano to, asawa ko.
Lakad. Para tsinelas na tanggal. Oh, Diyos ko po, Rode. Diyos ko po, Rode. Oh, hi. Ah. Tanaw nga.
Ito nga pamangkin kong si Tisoy, abay, nauutosan na rin.
Alam, oh, ano ko?
Sili dito, tapos nakabili na tayo kanina kay ano?
Doon, daddy, oh. Doon. <laughs>
Nakabili na tayo ng sili doon sa
Yan. Oh, doon.